minigay tayo ngayon ng pagkain sa Buknoy. Bali, Pancit ba to to ka Buknoy, Shanghai at saka Rice. ang oras sa Buknoy is alas 12. So, tayo ng mga ah, pagkain dun sa mga nagugutom ka Buknoy dito sa Merikto. Tara, tama na no, sa Buknoy. Bigyan ko si tatay. So, ka Buknoy, bibigyan ko si tatay. Tay! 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 Pagkain tay. Ay, thank you na. Opo. God bless po. God bless Okay po. Enjoy, enjoy lang dyan tayo ha. Okay po. Nay, pagkain po. Ha? Ah, baka nagutong. Hindi, okay lang po. Binibigay ko po talaga yan. Ha? Ah, kasi may bata. Kaya, nanimigay po talaga ako, Nay. Ha? Ah, thank you po. Nay, may bibigay akong pagkain sa'yo, Nay, ha? Pagkain po. Ha? Ah. sana mag-enjoy kayo, Nay, ha? Sa pagkain, Nay, ha? konting blazing lang po tanay, ha? Okay po. So, na dito tayo sa so kanya po. Kabukna yung mamimigay. So, meron ako nakita kabukna yung sinanay. Para. Nay! Yun lang trabaho mo, nay. Magdano, nay? Pukulot ng basura, nay. Okay ah, po. Pagkain niya, Nay. May ulam na po yan, ha? God bless po, Nay. Okay po. Nay, may bibigyan ko sa'yo yung pagkain, ay, May ulam na po, Nay. God bless, Nay. Dito lang talaga kayo, Nay. Dito kayo sa'yo, no? Okay po. God bless sa'yo, ha? Okay po. Nay, may bibigyan ko sa'yo yung pagkain, ay. Ibigay ko know. sa iyo pagkain. Yun, ko nyo natin yun. Bigyan na sa kanya, te. May ulam na rin yan, te. Tara. Yeah, hello. Ah, unit food? Unit food or donation only? Money, money only. Okay, okay. No problem. Ah, You have also charity? Yes. it's our oh, Okay. Yeah, we are an organization. Is uh, that's um. Uh, Secretion Mandarin Philippines. Philippines. Ah. Okay. Yes, okay. So good. Good. We feed uh, 100 children every week. So just because I also give yes. food for the already for the, the hungry. Yeah, so, so I give you, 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 you 100. Can come to our temple. Uh, it's every week we do our feeding program, so you can help us. This is our address. Ah. Okay. That's Where? Laginganda. Yeah, I know that place. Yes. So you can take it. Uh, okay, okay. Exist. So and, I will drop uh, this we, one. Yeah, yeah, okay. Uh, can I give you an invitation to our Sunday love feast? It's tomorrow. Okay. Uh, so not only uh do we feed uh 100 children during the week. Okay. okay. It, uh, it's also a restaurant that we feed anyone, any any new guests that comes to our temple. So mm, it's yes. five star meal for free. Ah, okay. Yeah, so where, where, where does the place? Hey, this, where, this same place. This same place. place. Okay, this Sunday. Yeah, yeah sir. Every, This coming Sunday. Sunday. Tomorrow. A around what time? 11. 11. I to give it the, uh, the okay. So you're it from the sun just for very nice. <laughs> okay, okay, it, it's hard to. Uh, I mean, also, I'm a blogger. Is, I'm also, I also, mean, yeah, yeah, I'm a blogger. The, the, yeah, the, the sun is all right, but the bright smile that's coming from your face, yeah, that's, yeah, yeah. Uh, that's no, no my, problem. That's, my because I also, that's why also my you know, I'm yes, giving because food. Uh, I love to see people smile, so <laughs> they have to be in the sun, yeah, yeah, you yeah. know. Here you go. Uh, you can uh, you can also bring your blogger. We'll, we'll okay. As many people as possible. It doesn't matter. Okay. Okay. No problem. So, yeah. Tomorrow, eleven AM. Yeah. 11 okay. Lagi yeah. handa. Okay. See you there. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Um, do you have like a, uh, a contact like a Facebook or... I have a Facebook. Uh, yeah. as of now, I have no calling card whatever. But I have a Facebook. Yeah. yeah. yeah just send. Okay. I have no data, but I have to enter your name. Uh ah, okay. I can still enter your name. Just noi or Sergio. You have no? You have one Wi-Fi? I think I you know, have the I internet. Just on only. Sergio. Quarteros. Quarteros. This one. I'll take a screenshot of that. Yeah. And then also uh is my family. And I'll just take a phone number just in case I'm I'm able to find you. Okay. Find This one. Sergio? Yeah, Sergio. Yeah. Sergio. Yeah. GIO. GIO? Ah, uh, GIO. Yeah. This one. Tomorrow. On. Okay. Okay, we'll support for that. This one. Okay. Kabuklay na dito tayo ngayon sa Quiapo, Kabuklay sa May Miranda. Sa Miranda tayo ngayon kabuklay. So dito tayo kay Bali. Apat na lang to ay kabok na anim na yung nabigyan natin. So tara. Kuya, gusto mong pagkain? Ha? Alam yang kuya. Ano ba? Ano po? Ba, ano lang kuya, nag-aano ka lang ng basura ka? Ha? Nag-aano ka lang sila ng basura? Yun lang anak buhay mo. Ah, oh, sige, ikaw kuya. Wala akong anak buhay ko eh. sige. God bless kuya. Okay po. Tay, bigyan kita ng pagkain, Tay, ha? Bigyan kita ng pagkain. Ayaw, Tay. Okay. May ulam na rin yan, Tay. Tay. God bless, Tay, ha? Ito. So. Tay. Pagkain ay ha. Gusto mong pagkain? Ayaw mo ng pagkain dito lang kayo sa tiyapo, Nay? Oh, dito lang ako pa ako, Ah, oh, sa pagkabulakan pa kayo? Ah, oh, sige so po, Nay, ingat po kayo lagi, Nay, ha? Tapos may ulam na yan, Nay, tapos. So, yung kutsara nyo, yun Nay. So, ingat po kayo dito, Nay, ha? So, kabok, Nay, dito tayo ngayon malapit sa so, may large recto. So, lasa lang to, Kabuknoy. Nay. Lasa lang to. sa so, may pagbibigyan ako kayo dito, Kabuknoy. Nay. Kaya, so, pagkain, Ha? Oh, sige, last lunch kuya ya. Um, uh, Nanimigay talaga ako ng pagkain ko ya. Uh, Nagugutong. Although, gina-vlog ko rin to kuya ha, Ito pa, ito big ka kuya. Ito ko ya. Ito may ulam na rin po ya. So, God bless kaya. Dito, dito ka lang lagi ko sa Samaya, no? sige po, thank you kuya, gadgets God bless po. So, ang sampo natin na uh, uh, ulam, pagkain, tsaka tubig. So, sana tuloy-tuloy kabok yung pag-ano nyo na yung pag, -ano nyo, kabukoy, uh, pag nyo sa akin. Follow nyo ako lagi kabok na yung para mas marami pang Uh, mga kagayan to na matulungan natin kabuknoy, mapakain natin at mabigyan natin ng pera kabuknoy. So, sa pag-click nyo kabuknoy ng share, comment at like, mas marami pang makapanood sa akin. At maraming malaking bagay na rin sa akin kabuknoy. So, yung kabuknoy, God bless sa inyong lahat.